Hello mga beshi, ito ang video na to pagkatapos ng kasal ng tita ko. Kinabukasan na nga to ng umaga, bumaba na nga kami dahil check out na namin. Ngayon nga sana masarap mag-swimming dahil umaga pa lang napakainit na. Hinakot na nga namin yung mga dala namin sa sasakyan. 1 a.m. na nga kami umahon mag-swimming, kaya naman puyat na puyat ang beshy nyo. Sige, swimming pa more. Kailangan na nga namin umuwi dahil ilang araw na sarado yung shop ng tita ko. Pati nga din po yung tindahan namin. Dahil kaba-birthday nga lang din ni Athena. Kinabukasan naman to, iniram nga ng papa ko yung tora-tora. Dumaan na nga po muna kami dito sa pagupitan dahil magpapagupit na nga po kami ni mama. Tinapos nga lang po talaga namin yung kasal ng tita ko bago kami magpagupit. Dahil maganda nga kulutin kapag mahaba yung buhok. Naging kaklase nga daw po ni mama ng elementary nagugupit sa akin. Ang gaan nga ng kamay niya mga beshi. Straight cut nga lang pinagawa ko sa buhok ko. Ayoko nga din ng sobrang iksi kaya lagpas balikat. Pero nung bata nga ako, apple cut nga gupit ko. Gumaan nga yung ulo ko nung magupitan. Sobrang init na din kasi ng panahon kaya nagpagupit na nga po ako mga beshi. Bata pa nga lang ako, madami na nga nagagandahan sa buhok ko. Puwera usog po. Akala nga din ng iba nagpareban nga po ako mga beshi. Natural hair ko nga po ito. Pagkatapos nga pong blowerin ng buhok ko, ito na nga po yung final look ko mga beshi. O diba straight na straight yung buhok ko? Sumusunod sa galaw ko, sumusunod. <laughs> O diba wala pa sa tono ang beshi nyo. Hindi talaga ako pwede maging singer. Bago nga kami manindahan, kumain nga muna kami sa Jollibee. Tanghalian na din kasi ng mga oras na to mga beshi. Nagugutom na nga din yung mga alaga ko sa tiyan. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po sa masarap na pagkain. Pagkatapos nga namin kumain, pumunta na nga kami dito sa RCS. Kumuha na nga kami sa labas ng pushcart ni Tita Cha. Tignan nyo naman yung kalokohan naming dalawa dyan. Isasakay nga niya ako sa pushcart pero di nga ako makasakay.
Hi guys! Kain po akong ice cream.
Ako din, sasakay dito.
Tina!
Piyesta na nga po sa amin bukas kaya naman nanindahan nga po kami. Dahil wala na nga din laman yung tindahan namin mga beshi. Meron na naman nga kaming kakainin ni Athena sa tindahan. Nagmamadali na nga kami dahil makulimlim na nga din sa labas. Baka abutan kaming ulan, wala pa naman bubong. Aayusin na din kasi ni Mama itong pinamalengke namin pag uwi. Tapos mag-edit pa nga si Mama ng vlog. Bago nga pala kami umalis ng Jollibee, nagpabili nga po pala si Athena nitong laruan. Nag-iiba nga daw yung kulay na to kapag nilagyan ng malamig na tubig. Sa susunod na vlog ko na nga lang po ipapakita sa inyo mga beshi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!